Paano po ba yung pasalong bahay or assumption of mortgage in English kung tawagin? Hi, this is A, your Gen Z real estate salesperson. Para sa mga bago sa konseptong ito, ang pasalo ay isang method kung saan bibilhin mo ang property kay homeowner instead na kay developer. Legal naman ang paraang ito. Mas complex nga lang since three parties ang involved dito. Number one, ikaw na bibili. Number two, si homeowner or si seller. Third, si financial institution, maaaring bank, Pag-ibig or in-house, depende kung saan ito niloan ni seller. Dalawa rin ang babayaran mo dito. For example, may nag-post ng pasalo for only fifty thousand. Aside dun sa fifty thousand na babayaran mo kay seller, i-assume mo rin yung monthly na binabayaran nito kay financial institution or yung tinatawag nating monthly amortization. Paano ka naman makakasiguro na sa'yo ang unit? Ito ang crucial. Kung internal agreement ang gagawin ninyo, magkakaroon muna kayo ng deed.